Water signs, tignan po natin kung ano ang mensahe para sa'yo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang. So, hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, Lucky Stones and Amulet, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan po natin ano ang mensahe para sa'yo ngayong araw na ito. Water signs. Mayroon tayo ditong faraway places. Get ready for new horizon. So, meron ba kayong lalakbayin? Meron ba kayong pupuntahan? Magta-travel yung iba sa inyo ngayong araw? Ayan po. So, be ready. Ayan. Baka nag-aayos na kayo ng mga gamit. Meron dito pa pwedeng lilipat na ba kayo ng place? Lilipat na ba ng work? Lilipat na ba ng tirahan? So, may mga pagbabago po. Surrendering to the journey, release control. Ayun. So, mentras po, kinokontrol ninyo yung mga bagay na gusto ninyong mangyari, na umayon po sa inyo, mas nahihirapan po kayo. Mas hindi siya nangyayari. So, parang ganito lang din, pag nagwi-wish kayo, pag nagmamanifest kayo, dapat din nyo laging iniisip. Huwag kayo mag-overthink. Stepping into power. You are strong beyond measure. So, medyo masusubok yung katatagan ninyo ngayong araw na ito. So, meron dito, pwede po na, ano ba, kung takot kayo sa dilim, baka may chance ngayong araw na ito na maglalakad kayo sa dilim. <laughs> You know? O baka mag-brown out sa lugar ninyo, blackout. Meron din po dito, pwede na magbubuhat kayo ng medyo mabibigat na bagay ngayong araw. So, tignan natin kung ano pa ang mensahe para sa'yo. Spirit guide, ano po itong faraway places? We have Ten of Swords. So, may new beginnings nga po para sa inyo dito. May matatapos kasi. Pwede rin na, ano ba tong, may mga susubukan kayo, may mga gagawin kayo, may mga efforts kayo dito. Water signs na parang hindi nyo alam na magagawa nyo pala. So, <laughs> oo. Kasi ito, pwedeng may umiiwas po sa inyo. So, pwedeng pupuntahan mo yung taong yon, makipag-usap ka sa kanya personally, para hindi ka na niya maiwasan. So, parang meron kang kukorner rin ngayong araw na ito. Meron tayo ditong Five of Swords, surrendering to the divine. Ayan, surrender din yung nakalagay dito. Oh. So, pwede po kasi na may mga bagay talaga sa life ninyo, may mga aspect ng life ninyo, water signs na hindi nyo po talaga kailangang labanan. Or sabihin natin, wag nyo masyadong kontrolin. Hayaan nyo lang po na mangyari yung dapat mangyari. Minsan nga, 'di ba, napupunta tayo sa mga career, sa career path na hindi naman natin plinano. Hindi ba? Minsan magigising ka na lang, matatanong mo sarili mo, bakit ka ba nandyan? Pero happy ka. Or nakikita mo yung sarili mo na magtatagal ka dun sa isang bagay na yun. So, minsan may mga bagay din talaga na kahit hindi mo planuhin, pag para sa'yo talaga, ibibigay sa'yo. What is stepping into power?
Meron tayo ditong Three of Cups. Ayan, so enjoy naman, mag-enjoy naman daw kayo, water signs. Huwag kayo masyadong seryoso. Or ano bang nararamdaman ninyo? So, you have the power naman daw to transmit that energy or para baguhin yung energy na nararamdaman mo. Kunwari, may sadness ka dito. Eh, ngayong araw ba na to, puro sadness ba yung mararamdaman mo? Pagkagising mo ba, malungkot ka na hanggang pagtulog mo, malungkot ka. Yun ba yung gusto mo? So, kung hindi, meron ka namang magagawa dito. So, ayan. Ano ba? Hindi naman kailangan makipag-party, pero ano ba yung mga bagay na magpapasaya sa'yo ngayong araw na ito? So, pwedeng doon ka mag-focus. Tignan po natin ano pa yung mensahe for you. Spirit guide, mensahe pa po natin kay water signs. Ano po pagdating sa kanyang trabaho? Ano ang mensahe? Mensahe natin, spirit guide. Pagdating sa trabaho, meron tayo ditong Six of Cups. Meron tayong Queen of Wands. So, marami sa inyo dito parang alam na alam nyo na talaga yung routine ninyo. Alam na alam nyo na yung gagawin ninyo everyday. Meron tayong Wheel of Fortune. So, marami po talaga ay happy kayo sa kung nasaan kayo ngayon. Parang alam mo yung hindi naman nasa happy place kayo. Pero nandun kasi na masaya kayo sa ginagawa ninyo. Kasi 'di ba pag nagtatrabaho ka naman, hindi naman lahat ng katrabaho mo, kasundo mo. Hindi naman lahat ng nandyan ay meron kang healthy relationship, hindi ba? Pero kasi dun sa trabaho mo mismo, masaya ka. Water signs, tignan natin. Tsaka ito, may goals ka kasi. Yan, kaya hindi sayang yung efforts mo, hindi sayang yung pagpapagod mo pagdating sa trabaho. Diba? Hindi nasasayang yung oras mo. Tingnan natin, pagdating naman po sa negosyo, we have the Devil. So, ano ba yung mga patterns po ninyo? Ayan, pagdating dito sa inyong negosyo, baka naman mamaya meron kayo dito mga nabe-baby, nai-spoiled na ng mga staffs ninyo. Yan. Meron kasi parang hindi na sumusunod sa'yo. Medyo meron dito nagiging matigas na yung ulo. Water sign. So, yan. Huwag ka masyadong maging mabait. Yun yung sinasabi sa'yo pagdating sa mga staffs mo. Kasi yun, parang ang meron dito, hindi ko alam kung may bali ba ng bali sa'yo. Yan. Oo, nag-a-advance ng nag-a-advance. So, parang ikaw dito nakakahalata ka na. Ayan, baka kasi mamaya sa bisyo lang ginagastos. Ayan po. Or pwedeng yung kinikita po ba ninyo, saan nyo po ba ginagastos? Water signs. Ayan, paulit-ulit lang ba ang nangyayari dito sa business ninyo? Hindi ba kayo nakakaalis dito sa pattern na ito? Ano ba yung gagawin nyo?
Diba? What can you do pagdating dito sa business mo? Kasi pwedeng hindi siya nag-grow. Pwedeng, oh, yung iba sa inyo, pwedeng, meron naman kasi dito parang nagbi-business, hindi nyo talaga gusto yung sikat na sikat, yung successful na successful yung business. Parang meron kasi ako nafe-feel dito na okay lang sa inyo kahit na kumikita lang talaga yung business ninyo. Ayan. Pero kasi pwede nyo pa po yang mapa-level up. Yun nga lang kasi kailangan ma-break ninyo yung pattern. Ayan. So, iba po dito na may business, pwede na nandun na kayo sa comfort zone ninyo. Kaya kung gusto ninyo na may mabago, na mas umunlad pa yung business, ayan po. Kailangan may baguhin, may changes dito. Kung tinatanong nyo, okay yung ano nyo, sales niyo, okay naman po yung sales ninyo. Kaya lang saan ba napupunta yung kinikita? So, dapat po kasi, ayan, meron kayong goals. Meron tayo ditong, ayan, King of Pentacles pagdating sa money. So, yan po ay stability, wealth, yan. So, may magandang paparating pagdating sa kaperahan. The World, meron ba kayong hinihintay? Water signs na pera galing sa ibang bansa, galing sa ibang lugar, or pwede po na kayo yung nasa ibang bansa, kayo yung magpapadala sa family ninyo ngayong araw na ito. We have the Magician. So parang lahat ng hinahawakan mo, kung ano man yung pagkocontrol na ginagawa mo sa money mo ngayon is umuunlad siya. May nangyayari talaga. At maganda yung nangyayari dito. Sabi nga, you are strong beyond measure. So maaaring hindi ka na natatakot mag-invest ngayon. Water signs. Tignan. Tapos ito, very confident yung iba sa inyo. So, pwede po baka meron kayo ngayong araw na to, bilhin na gamit, na damit, pagdating sa inyong sarili, para sa inyong sarili. Tignan natin pagdating naman po sa love life. Spirit guide, pagdating sa love life, kamusta po? Para sa mga single natin na water signs, kamusta? Para sa mga single na water signs, we have naman po, ayan, the Magician. So, ito, meron ba kayong minamanifest? Meron bang nagmamanifest sa inyo? Pwede. So, kung meron kayong mga napapaginipan, yun, may nagmamanifest sa inyo dito. Water signs. Tignan natin. Or pwede na namimiss mo, yung namimiss ka, kaya mo siya napapaginipan. Kung sino man yung tao na yan. We have the Devil para po sa mga in a relationship. So, pwedeng yung pattern sa relationship ninyo, paulit-ulit na lang talaga. Di ba kayo <laughs> nagsasawa? Parang yun yung tinatanong sa inyo ni universe. So, may mga temptations, may manipulations na nangyayari. So, pwedeng aware kayo, pwede rin naman na unaware kayo sa nangyayari dito sa inyong relasyon. So, kailangan i-address kung ano ba yung kailangan i-address. Ano ba yung problema sa relationship ninyo? Ano ba yung kailangan pag-usapan? Pag-usapan nyo po yan para maayos. Kung gusto nyo pang maayos yung inyong relationship. Para sa mga married, we have Queen of Wands. Ayan, so very passionate naman po yung ating energy dito. Very energetic ng asawa mo ngayong araw na to. So parang meron siyang, ano ba, parang excited siya sa mga gagawin niya ngayong araw. Tignan natin. Spirit guide.
I will wait for a sign. I will wait for a sign from you. So may nagmamanifest nga sa'yo dito, oh. Alam mo, pwedeng may nagdadasal para sa'yo. Water signs. Yan. Mukhang yung taong to, naghihintay lang talaga siya ng signs. Ano kaya yung signs na hiningi niya? Ribbon yung naririnig ko dito. We have reunion of souls. Mukhang may pagkikita kayo na gagawin or na mangyayari po dito na magaganap pagdating sa inyong dalawa. Yan. Baka meron dito malapit nang magkita. Could be, ito po ay soulmate ninyo. Ito po yung mga lucky numbers. We have number 7, number 1, number 21, number 3, number 15, number 10. Ayan po. So, pwedeng mahahalaga sa inyo yung number na yan or could be significant. Ayan, significant, mahalaga yung number na po na yan sa inyo. Ayan lang po. Maraming maraming salamat. Mag-iingat kayo always.